Alright, welcome to my YouTube channel. Mga tropa yan. Oh. Pre! Ha! Pre! Lingon-lingon. So, mamimingwit ulit kami rito. Ito yung bagong spot. So, napakaganda niya at napakalinis. Silip tayo sa kabila. So, ayan. Hmm. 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 Dali. <laughs> Wop, ya. Pangatlo na natin to. Ay, gagi, nagbuhol pa. Yan na naman, oh. Oh. Hmm, dali. <laughs> Oh, lapad. Boy. Ayos. <laughs> Alam mo na ngayon, ha. Ganun lang pala yung teknik, eh. <laughs> Dali. Dali rin siya. Pinagdalawa niya pa, eh. Tignan mo yung akin, oh. Nakalapat yan sa putik, eh.
Ha? Oo. Sakto yan sa taga. Yun oh, tingnan mo oh. Look. Grabe. <laughs> Yan. Tagsarili ang mga putik. Ito lang yung mapapakinabangan yung isa, no?
Oo, yung isa wala na.
Sige. Sige. Dali. Uy. <laughs> Ganda na ng size nito ah. Dali na naman ang dalag. Yun. <laughs> Woohoo! <laughs> Malaki-laking dalag na to, ayan oh.
Sandangkal.
Oo, oo, oo. Huwag kang malikot. Nako. Ako muna ako.
Sige ah.
Ikaw na magtanggal?
Hmm, hindi, tanggal.
Ka, lalapag muna natin. Huwag mo maigi.
Okay.
Hmm. Kakadali pala ng dalag to. Angat mo, bilis.
No, baka mawala eh.
<laughs> Pangalawang dalag na yan.
Sayang. Talim pa.
Nasabitan pa yung kuko mo. Di, dali mo na ito.
Dahan, dahan, dahan. Pa.
Tingin, ako. Asa na? Ako, ako, bitaw. Hindi naman nanunusok yan. Sobrang lakas lang nga lang nito. Tapos ayaw niya pang ibigay yung bunganga niya. Ano?
So yun. Nakadalawang dalag na tayo. Tignan mo yung ngipin niya.
Lalaki nga.
Dalawang dalag na. So yun, inaabot na kami ng hapon. Kahit pa paano nakadalawang dalag naman na yun. Oh. Ayan, maliit nga lang yung isa. So hanggang dito na lang. Ito yung magiging ano eh. Angat mo yan. Tabi kayong dalawa.